Na ba ang lahat? Oh, si Alden Richards at saka syempre si Kathryn Bernardo. Si Alden kasi talagang gusto ko talaga yung batang yan kasi nga, di ba, napaka maginoo niya. At yung yun nga, maginoo talaga siya at mabait, di ba? Kahit na parang ang dami din nagmamahal sa kanya, kaya nanatili at yung pagsikat niya kasi slowly, slowly talaga yung pagsikat ni Alden. At until now, sikat pa rin siya. Pero nanatili pa rin siyang humble. Yung nakikita ko kasi talaga ba, yung tingnan niyo sa likod ko, nakita ko talaga yung pag-way niya, pag-care talaga kay Kathryn Bernardo, no? Na mahalata mo talaga niyang napaka-gentleman talaga niya. At makita mo talaga yung pagbibigay niya respeto sa isang babae, no? Kay DJ naman kasi, hindi ko naman talaga sila idol na idol, eh, si DJ at saka si Kathryn. Kasi kay DJ kasi nakita ko kasi kay DJ, masyado siyang dominant ba? Yung mataas talaga yung tingin sa sarili ba? Tapos, parang kontrolado niya kasi yung sitwasyon. Parang silang, ano, parang siya lagi na, parang nakikita ko lang, parang siya lagi na nasusunod. Something like that. So, sana nga makatagpo na rin si Kathryn, no? So, si Kathryn, hindi ko lang talaga siya totaling idol, no? Eh, nakiasyoso lang talaga ako. Si Alden kasi, syempre, gusto ko yan si Alden, di ba? Nung pinanood ko nga yung Hello Goodbye, di ba? Ang ganda nun, napaiyak din ako nun. Kaya ang ganda ng ano nila, yung tandem nila. And hoping nga na maging sila na nga, ano. Well, bagay naman sila. May chemistry din silang dalawa. Tsaka, nakikita ko na naman talaga na may kilig moment si Madam Kilay nga, kinikilig eh. Ako pa kaya. Kasi nga, syempre, andun talaga yung makita mo yung respect sa bawat isa. Kung sila magkatuluyan, bagay naman sila eh. Ah!